Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matapat sa trabaho at laging inuuna ang dapat na magawa. At sa pamilya ay maaruga sa pagkain para sa magandang kalusugan ng pamilya. At kung sa pera ay hindi kayang kumuha ng mga suhol na pera, may takot sa karma ng kamalasan, masipag at hindi aayon sa gusto ng iba, kung siya ay alanganin at mas gusto ang matahimik na araw, laging pangarap na makagawa ng buhay na masaya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number ten, number thirty-three, at number twenty. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw kasama ang mga nagtatamad-tamaran, hangga't maaari, para makaiwas na mainis, at kung sa pera ay hindi kayang gumawa ng mga suhulan ng pera, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, para sa laging makaipon ng perang maayos na pamumuhay, at laging nagbibigay ng pagtulong sa magulang kung lalapitan, maaruga sa pagkain ng pamilya para sa mga nagagawang kasipagan, sa pera ay ayaw ng mga usapang pag-utang, dahil inuuna ang pamilya para sa buhay na masaya at maligaya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa sikat ng araw, masaya sa tahanan pagkasama ang pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty, number thirty-six at number eleven. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag ang isip sa buong araw sa gawain at sa bahay. At laging maaruga sa pamilya, ayaw ng mga usapang mga kalokohan at mga usapang madaming paligoy-ligoy. Nang laging may good vibes ng swerte, at may isang salita sa mga dapat gagawin, at kung gagawa ng trabaho, ay laging nasa matapat na isipan, para patuloy na may hanap buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, at pag-iipon ang nasa isipan ng may magagamit sa oras ng emergency. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number ten, number seventeen at number thirty-five. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isang salita pag nasabi ay gagawin, lalo na sa pangako sa pamilya, at hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, maingat sa mga ginagawa para maging masaya ang pamumuhay ng pamilya, may matalas na isipan, at may matang hindi basta mapapalusutan, may matalinong isipan sa mga gagawin, at hindi makukuha sa mga pa kiusapan para hindi mapasok sa problema, maaruga sa buhay pamilya na gusto ay laging napapasaya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pinapahiwatig, at hindi madadalaw ng pagseselos, may tiwala sa mahal, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-nine, number eight, at number fifteen. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at laging una ang pamilya para sa ikakaganda ng buhay, masinop sa mga ginagawa, at laging inuuna ang dapat matapos na gagawin, maaruga sa magulang at trabaho, at pag may usapan na pag-utang ng pera ay iiwasan ang kausap, para sa pamilya ang lahat ng kasipagan na laging ginagawa, may matapang na ugali na umiiwas sa mga usapang mahaba. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number seventeen, number twenty-two, at number forty-three. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa ginagawa, at laging inuuna ang maging maayos ang mga gagawin, at wala sa isipan ang magpautang ng pera, dahil una para sa kanya ang pamilya, masinop sa gawain sa trabaho at ganoon din sa tahanan ang ugali, wala sa isipan ang pagseselos kagad, tiwala sa mahal, laging may positive energy ng kasipagan, nang makaiwas sa kamalasan, at masipag sa lahat ng gawain.
Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-one, number thirty, at number twenty-six. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa hanap buhay at kung magsasalita sa mga kasamang tao o sa trabaho, ay maingat, ayaw ng mga usapang makasakit ng damdamin ng ibang tao, at pag may sinabi ay gagawin. Ayaw ng napapahiya sa mga nakausap ng patuloy na makakuha ng respeto sa mga makakausap, masipag at laging una ang pamilya sa ginagawang kasipagan, at maaruga sa pera para makaipon ng maayos, madisiplina sa mga gagawin at hindi nagtitiwala kagad sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number five at number thirty-one, at number fourteen. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matapat sa trabaho at hindi gagawa ng pwedeng mapintasan ng mga kausap sa trabaho ay mas nais na mag-isa gumawa nang makakatapos ng maayos, maaruga sa magulang at kung kayang tulungan ang kapatid ay gagawin, may matalinong isipan sa mga gagawin, at hindi gagawa ng alanganin kung nasa trabaho para magtagal sa hanap buhay, masipag ng laging makakaipon ng pera para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pinapahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-five, number eighteen at number twenty. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, una sa kanya ang laging mapasaya ang pamilya, laging mapanuri sa mga gagawin at ang isipan at matalino, mabilis ang isip sa mga gawain, at masipag at hindi kagad nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao, at matyaga sa mga ginagawa para laging mapasigla ang buhay, mapag-aruga sa magulang at may kahandaan makatulong sa kapatid. Kung sa trabaho ang pag-uusapan, ayaw ng mga usapang may kaberdehan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number ten, number twenty-three at number twenty-nine. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maaruga sa buhay pamilya para laging may good energy sa araw-araw, na swerte sa mga gagawin. Madisiplina at hindi mo makukuha sa mga suhulan ng pera, matyaga sa trabaho dahil ang alam pag may tiyaga ay kayang maging matagumpay sa buhay, mapanuri sa dapat gagawin, laging inuuna ang trabaho, ayaw ng chismisan sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, pagtitipid ang nasa isip para sa pamilya, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-six, number forty, at number seventeen. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maingat sa pagsasalita dahil mas gusto nang walang makaaway na tao, kung gagawa ng gawain ay maingat para laging maging maayos ang trabaho, at mas gusto ang mag-isang gumagawa, at may matapang na ugali ngayong araw, na kayang ilabas kung kailangan, ayaw ng mahabang usapan, matapat sa mga ginagawa dahil ang gusto ay magkaroon ng matagal na hanap buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-two, number four at number fifteen. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag sa trabaho at wala sa isipan ang mapagod, basta makakagawa ng maayos na pagkita ng pera. Ayaw ng usapan pagpera na may pag-utang dahil hindi naman kayang magpapautang, dahil una ang pamilya sa mga kinikitang pera, maaruga sa pamilya, para laging maging masaya at walang maging pag-aaway. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number twenty-three, number thirty-four at number eight.